Ang pananakit ng dibdib ay isang masakit na pagkakataon na maaaring makaapekto lamang sa isang bahagi o sa buong rehiyon ng dibdib. Maaari itong likas na hindi mapanganib o isang tanda ng isang seryoso at kagyat na problema upang matugunan at magamot agad. Ito ay medyo madalas at kumakatawan sa 5% ng lahat ng mga kaso ng pag-access sa emergency room. Sa video na ito, makikita natin kung ano ang mga posibleng dahilan, ano ang mga posibleng senyales ng babala, at kung ano ang mga karaniwang ginagawa sa mga kasong ito. Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ang paksa natin ngayon ay sakit sa dibdib. Ang sakit sa dibdib ay hindi palaging nagpapakita ng sarili sa parehong paraan, at ito ay napakahalaga upang makilala at ilarawan ito ng tumpak. Sa ganitong paraan, kung ang sistemang pang-emergency ay nilertohan dahil sa kondisyong ito, ang mga operator maaaring masuri ang sitwasyon at pinakamahusay na suriin kung ano ang gagawin. Ang pananakit ng dibdib ay maaaring parang mapang-api at naninikip, at sa ibang mga kaso, tulad ng pinipintig at nanunuot. Ang tagal ng sakit ay isa sa mga pangunahing variable. Kung ang pananakit ay panandalian, tumutusok at mabilis na dumaan, ito ay malamang na isang contracture ng isang intercostal na kalamnan, kaya hindi na kailangang maalarma. Kung, sa kabilang banda, ang tagal ng pananakit ay natagalan, higit sa isang minuto, at ito ay masikip, mapang-api na uri, tiyak na ipinapayong alertuhan ng mga tauhan ng emergency para sa isang mabilis na pagsusuri ng isang doktor. Sa kasong ito, sa katunayan, posible na ito ay isang sakit na tumutukoy sa puso, at dahil dito, ipinapayong gamutin ito hanggang sa mapatunayang hindi, na tanging isang doktor lamang ang makakapag-verify. Ang pinakanakababahala na pangyayari na maaaring maitago sa likod ng pananakit ng dibdib ay isang posibleng atake sa puso, na karaniwang nagpapakita ng matagal na mapang-api o nakakasikip na pananakit at hindi nagbabago sa posisyon ng katawan o paghinga. Sa kabilang banda, ang mga pananakit na nagbabago sa intensity na may posisyon o may paghinga ay kadalasan nauugnay sa pananakit ng kalamnan, pananakit ng postura, stress o iba pang mga sanhi ng puso. Ngayon, tignan natin isa-isa kung ano ang mga posibleng dahilan ng pananakit ng dibdib. Kadalasan, ang sanhi ng pananakit ng dibdib ay isang nagpapasiklab na problema na nangyayari sa loob ng dibdib. Sa karamihan ng mga kaso, ito ay isang benign na kondisyon na hindi nakakaapekto sa puso o baga. Ngunit, sa halip, ay mga muscular, skeletal o digestive system disorder. Sa katunayan, sa 1.5% lamang ng mga kaso ay isang malubhang patolohiya na nakatago sa likod nito, tulad ng isang talamak na myocardial infarction.
Gayunpaman, kung ang sakit ay may mga katangian na nabanggit dati, tulad ng isang matagal na duration at isang mapang-aping uri ng pamimilit, malamang na ang sanhi ay malubha at dapat nang siyasatin ng isang doktor. Tingnan natin ngayon ang iba't ibang dahilan. Hinahati ang mga ito sa tatlong kategorya batay sa apektadong lugar. Mga sanhi ng cardiac, pleuropulmonary, osteomusculoskeletal. Ang mga pathology ng puso o sakit sa puso ay kinakatawan ng angina pectoris, pericarditis, talamak na myocardial infarction, cardiomyopathies, mga depekto sa balbula. Ang mga kondisyon na humahantong sa isang pathological na pagbabago sa baga o pleura ay maaari ring humantong sa pananakit ng dibdib. Kabilang sa mga pinakamakabuluhan ay pulmonya, paninikip ng paghinga sa baradong daluyan ng hangin, pleurisy, pneumothorax. Panghuli, kabilang sa mga hindi cardiac at non-pulmonary na sanhi ng pananakit ng dibdib na mayroon tayo, traumatiko, nagpapasiklab o degenerative na mga kaganapan na nakakaapekto sa mga buto, kalamnan o tendon na bumubuo sa thoracic region, tulad ng bali ng tadyang, mga pasa at direktang pinsala sa dibdib, sprains at luha ng ligaments o muscle tendons ng pectoral muscles o intercostal muscles, pamamaga ng rib cartilages. Kasama rin sa kategoryang ito ang mga problema sa itaas na bahagi ng tiyan na ang pagiging malapit sa ibabang bahagi ng dibdib ay maaaring matukoy bilang sakit na nagmumula sa dibdib. Kabilang sa mga ito ay binanggit namin: gastroesophageal reflux disease, hiatal hernia, cholecystitis o gallbladder ng mga bato. Sa mga bata, ang pananakit ng dibdib ay madalas na benign na pinagmulan at hindi nauugnay sa mga sakit sa puso. Karamihan sa mga anyo ay hindi alam ang dahilan. Ang mga ito ay tutukuyin bilang idiopathic o ng isang musculoskeletal na kalikasan na nagreresulta mula sa matagal na ehersisyo, paghubo o direktang trauma sa dibdib. Humigit kumulang 1 out of 10 ng mga kaso ay may mga sanhi ng baga na nangangailangan ng paggamot. Halimbawa, para sa talamak na bronchitis, pulmonya o allergic na hika. Ang kumpletong pagtatasa ng sintomas ay maaaring paunang kunin ng pangkalahatang practitioner. Maaaring humiling, kung kinakailangan, ng mas malalim na pagsusuri ng espesyalista ng isang pneumological o cardiological type. Ang pagbisita ay nagsisimula sa isang detalyadong kasaysayan, ilang mga katanungan upang maunawaan ang mga katangian ng sakit. Halimbawa, anong iyong ginagawa nung nagsimula ang sakit? Gaano ito katagal? Ilang beses ito lumitaw sa araw? Pagkatapos ay pupunta ang doktor sa imbestigahan ang posibleng presensya sa pamilya ng mga coagulation disorder o talamak na metabolic disease tulad ng diabetes mellitus. Tansyahin ang mga kadahilanan ng panganib na naugnay sa pagsisimula ng myocardial infarction at pulmonary embolism gamit ang Wells criteria.
Ang pagbisita sa makatuwid ay nagpapatuloy sa layunin ng pagsusuri ng pasyente. Kabilang sa mga unang aksyon na nakita ng doktor ang mahalagang parameter. Pagkatapos ay sinusubaybayan ang isang pangkalahatang profile ng pasyente. Pagkatapos ay sinusuri ang buong rehiyon ng dibdib, sinisiyasat ang estado ng balat at naghahanap ng mga punto ng lambing o crepitus. Suriin ang pagkakaroon ng edema o pamamaga, kadalasang tanda ng sakit sa puso. Sa wakas, gagamitin niya ang stethoscope upang makinig sa dibdib at likod. Tinatasa ang paggana ng puso at paghinga. Ang mabisang pagsusuri ng pananakit ng dibdib ay maaaring gumamit ng pagsasagawa ng ilang laboratorio at instrumental na pagsusuri, kabilang ang radiography, electrocardiogram, CT pulmonary angiography, ultrasound ng thoracic region, mga pagsusuri sa dugo, kabilang ang kumpletong bilang ng dugo at ilang mga marker ng puso. Kapag ginawa ang diagnosis, ang pasyente na may pananakit sa dibdib ay ginagamot ayon sa pinagbabatayan ng sakit. Sa ilang mga kaso, tulad ng gastroesophageal reflux disease, ang iyong doktor ay magre-reseta ng mga partikular na gamot tulad ng mga proton pump inhibitors o PPI. Kung lumitaw ang sakit kasunod ng partikular na matinding emosyonal na pagsisikip o estado ng pagkabalisa, ang pangangasiwa ng mga tranquilizer o benzodiazepine ay magiging kapaki-pakinabang. Sa mga malubhang kaso, kakailanganin maospital ang pasyente at magpatuloy sa mga partikular na therapy at o operasyon, tulad ng, halimbawa, ang pagpasok ng isang espesyal na chest drainage tube sa kaso ng pneumothorax o ang operasyon ng mekanikal na pag-unblock sa pamamagitan ng angioplasty sa kaso ng malubhang coronary syndrome. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang bell upang maabisuhan sa tuwing lalabas ang aming bagong video. Magkita-kita tayo sa Med4Care.